Well, we're still studying it. Uh, some of the some of the local officials are saying because of the Supreme Court decision of uh, separating Sulu from BARMM, maraming implications in terms of uh, the uh, changes that have to be made. Kung kaya natin, baka hindi natin kayang gawin by May of next year. Uh, marami doon, meron pitong distrito na nasa BARMM na dati galing na dati sa Sulu, ngayon wala silang congressman, ah, wala silang ah, wala silang probinsya. Meron ding walong municipality na walang distrito at walang probinsya pero nanalo sa plebisito, so kasama sila sa BARMM. So gagawa ngayon tayo ng isang bagong probinsya, number two. Pangat, papalit ngayon dahil nga sa pag-alis ng Sulu, kailangan palitan ng mga batas ng BARMM. Kaya yung uh, Transition Authority, kailangan trabahuhin ngayon para doon sa bagong sistema, doon sa bagong sa bagong administrative code, sa bagong ah, local government code, sa bagong electoral code, yun ang kailangan nilang trabahuhin. Ko- Marami tayong ah, ah, hindi nakita na naging ah, naging ah, ah, naging in, in, ah, unintended consequence ng desisyon ng Supreme Court. Kaya hangga't maaari, gagawin namin na isasabay natin. Pero kung hindi kaya, mas mabuti nang maging tama kaysa sa imadali natin tapos magkagulo lang. Okay?
Sir, may timeline kayo sa study? Kasi syempre ongoing rin yung preparations natin.
Ay, iba-iba yung mga suggestion na lang na, na ay, ah, no, nag, nag-file, nag-file na kasi yung mga yung yung mga iba para sa para sa BARMM election. Para patuloy din yung mga pag- paghanda sa election. Ah, kailangan lang natin tapusin yung sa ah, yung nga sa mga consequences nga ng Supreme Court decision.